Kumusta po kayo mga ginigiliw ko pong taga-subaybay? Narito pong muli tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal po na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anuman pong uri ng kapahamakan at karamdaman. May mga taong likas na mapanibughuin at kadalasan ay nagdudulot ito ng hindi maganda at mapait na bunga. Halina't atin pong tunghayan ang tampok po nating kwento sa pagkakataong ito na ibinahagi rin po ng isa nating masugid na taga-subaybay na tatawagin nating Romina. At ito po ay pinamagatan nating Panibugho. Ayon kay Romina, ay masaya daw sila ng asawa niyang si Ray noong mga panahon na iyon. Wala pa daw silang anak na mga pagkakataon na naranasan niya ang ayon pa sa kanya'y pinaka nakakatakot niyang karanasan sa tanang buhay niya. Isa daw mekaniko si Ray sa malaking talyer malapit sa inuupahan nilang bahay. May kalakasan daw ang kita nito noong mga panahon na yon, sapagkat kapag wala daw itong pasok sa talyer ay tinatawag din daw ito ng mga nakakakilala sa kanya para sa kanyang serbisyo. Ngunit unti-unti daw nagbago ang lahat. Nung unay ang buong akala ni Romina ay dahil lamang sa kanyang barkada ang unti-unting pagbabago nito. Hindi daw talaga makapaniwala si Romina sapagkat napakabait ng kanyang asawa mula pa nang una niya itong makilala. Ngayon, madalas ay wala na ito sa oras kung umuwi ng kanilang bahay at malimit pa nga ay nakainom at naging mainitin ang ulo nito lalo na pagdating sa kanya. Noong mga panahon daw na iyon ay natitiis pa niya ang mga ginagawang pagtrato sa kanya ng kanyang asawa. Hindi siya nawalan ng pag-asa na magbabago din ito at muling manunumbalik ang dati nilang masayang pagsasama, lalo pa nga at ipinagdadalang tao na niya ang una nilang anak. Ngunit tila nawala daw ang pag-asa niyang ito nang malaman niya mula sa isang kaibigan ng asawa niyang si Ray na may ibang babae pala ito.
Nang malaman niya ang ukol dito, ay nagpasya na siya na umuwi na lamang sa kanilang probinsya kahit pa nga kabuwanan na niya. Naisip niya magsisimula na lamang siya ng panibago at tatanggapin na lamang niya ang mapait na kabiguang iyon sa piling ng asawang si Ray at palalakihin niya ang bata na mag-isa. Kaya nang makahanap siya ng tamang pagkakataon ay ganun nga ang ginawa niya. Sinabihan na niya ang kanyang mga magulang ukol sa plano niya upang hindi na magulat ang mga ito pagbigla siyang dumating doon sa kanila. Nang dumating siya sa kanila ay malugod naman siyang tinanggap ng kanyang mga magulang. Wala siyang narinig na anumang panunumbat mula sa kanila. Nauunawaan nilang lubusan ang kalagayan ni Romina at handa silang tulungan ito sa mapait na kapalarang sinapit. Samantala, pagdating ni Ray sa kanilang bahay ay hindi na niya naabutan pa ang kanyang asawa. Ni sulat ay wala rin itong iniwan sa kanya. Sinubukan niya itong i-text at tawagan, ngunit hindi ito sumasagot. Malakas ang kutob ni Ray na umuwi ito sa kanila sapagkat wala naman itong ibang pupuntahan. Mabilis niyang iniligpit ang kanyang mga gamit. Susunod siya sa kanyang asawa. Susunduin niya ito at kukumbinsing sumama muli sa kanya. Mga isang linggo na lamang ay manganganak na si Romina. Isang gabi, habang nasa sala si Romina hawak ang kanyang cellphone, ay natataranta ang kanyang mga magulang na inakay siya sa kwarto. Nagtataka naman siyang nagtanong sa mga magulang kung bakit. Hindi umimik ang mga ito at sinabihan siyang huwag lalabas at isinara ng mga ito ang bintana. Iniwan siya sandali ng mga ito at pagbalik nila ay may mga dalang bawang na at isinabit isa-isa sa kanilang dingding at bintana. Bumalik sa alaala niya ang tagpong iyon nung bata pa siya. Ganitong ganito din ang ikinikilos ng kanyang mga magulang. Kaya tinanong niya ang mga ito kung may aswang ba. Sumagot naman ang mga ito sa mahinang boses at sinabing meron, nasa malapit lang. Tinanong niyang muli ang kanyang ina kung si Tandang Tunay pa rin ba ang aswang na gumagala sa kanilang lugar, sapagkat natatandaan niyang ito ang bantog noong mga panahong nasa probinsya pa siya. Ang bahay nito ay dalawang baryo pa ang layo mula sa kanila, pero madalas ay dumadayo sa kanilang lugar. Sumagot naman ang kanyang ina at sinabing hindi. Namatay na daw ito nang may aswangin daw itong bata at tuluyang patayin. Gumanti daw ang mga magulang ng bata at ipinapatay din ito sa kanyang ama na isang manggagamot.
Ayon pa sa kanyang ina, kung malupit daw si Tandang Tunay, ay mas mabagsik daw itong pumalit na gumagala paggabi. Manugang lamang daw ito ni Tandang Tunay, ngunit tila gustong-gusto daw nito ang tinanggap mula sa biyanan at talagang pinagyaman daw ang pagiging aswang. At malimit itong binibisita sila sa pagnanasang ipaghiganti ang kanyang biyanan. Kaya naman kahit ang aso nila ay tila naging isang tuta na umiiyak sa labas ng kanilang bahay, ni hindi nga nagawang kumahol nito. Ilang sandali pa ay lalo pang humina ang huni nito. Nakita niya ang kanyang ama na may dala na itong asin pagbalik. Ikinalat nito ang asin sa mga pasamano. Inabangan na rin at nilagyan ng kanyang ama ng dalawang matutulis na kawayan ang kanilang bintana. Maliit lamang ang bahay nila at sa hirap nga ng buhay sa kanilang probinsya ay nananatiling kubo pa rin ito. Nagsimula ng umusal ng dasal ang kanyang ina. Ang ama naman niya ay binubulong ng paulit-ulit ang adiramtum et egum partisum mederatum egusum. Iyan ang kanilang nakagawian ng gawin sa tuwing may aswang na gumagala sa kanilang lugar. Narinig daw nila na biglang umatungal ito ng malakas at tila hinampas ang kanilang dingding bago ito tuluyang lumayo. Nang mawala na ang aswang ay nagkwentuhan sila ng kanyang mga magulang. Interesado siyang malaman paano namatay si Tandang Tunay. Kaya't ipinagpatuloy ng kanyang ina ang ikinukwento sa kanya kanina ukol sa bantog na aswang. May anak daw ito ngunit matapos mamatay ang ina ay nagpa-Maynila. Sinabi naman ni Romina na nakikilala niya ang anak nito, si Esmeralda, sapagkat kaklase daw nila ito nung nasa high school pa sila. Ayon pa kay Romina ay wala daw itong kaibigan. Maganda rin daw sana ito kaya nga lamang dahil sa tahimik ito at palaging napag-iisa ay kaya hindi ito isinasali sa mga aktibidad at malimit nga ay si Romina ang laging isinasali. Pagkukwento pa ni Romina, isang tagpo lang daw ang hindi niya makakalimutan tungkol kay Esmeralda. Nung minsan daw may dula-dulaan silang tinatanghal at sa eksena ay magkayakap sila ng kaklase nilang si Maynard, ay nakita daw niya itong matalim ang pagkakatitig sa kanya. At kalaunan nga ay nalaman daw nila na may lihim pala itong pagtingin kay Maynard, kaya nga lamang ay si Romina naman ang gusto nito. Sabi naman ng ama ni Romina ay hindi daw niya ugali ang kumitil ng buhay ng tao kahit paaswang ang mga ito. Kung hindi nga lang daw dahil sa pakiusap ng mga magulang ng batang pinatay nila, ay di daw niya balak na kitlin ang buhay ni Tandang Tunay, na ayon pa sa tatay niya ay lubha din daw siyang nahirapan sapagkat malakas daw ang taglay nito.
Ayon pa sa tatay ni Romina ay nakilala niya ang manugang ni Tandang Tunay nung piyesta sa lugar ng mga ito. At doon niya unang nalaman ang masamang balak nito para sa kanya. Nagkakatipon daw sila noong mga panahon na yon ng mga kaibigan, kasama ang nangumbida sa kanya sa piyesta. Nang maubusan daw sila ng tubig ay nagmagandang loob daw ito at inabutan siya. Ngunit bigla daw umapaw ang tubig mula sa baso at kalaunan ay pumutok at nabasag pa ito. Kaya alam niya na may inilagay ang babae na sa pagkakaalam niya bilang isang manggagamot, kapag ganoon katindi ang naging reaksyon ng ibinigay sa'yo at nabasag pa ang baso, ay hindi ka aabutan ng twenty-four oras at ikamamatay mo iyon pag iyong nainom. At kalaunan nga ay nalaman niya mula sa mga kakilala na manugang pala ito ni Tandang Tunay. Samantala, paalis na si Ray ng kanilang bahay nang biglang dumating ang kabit nito. Nalaman kasi nito na susunod si Ray kay Romina sa probinsya. Pilit siyang pinipigilan nito at sinabing magsama na lamang sila at hayaan na si Romina. Ngunit nangatwiran si Ray at sinabing magkakaanak na sila. Sinabi niya pa dito na hindi naman daw niya ito iiwan. Itutuloy pa rin nila ang kanilang relasyon. Ngunit tila hindi kontento ang kabit niya at ang gusto talaga ay masarili niya si Ray. Sa huli ay walang nagawa ang babae ni Ray. Nagtuloy pa rin siya at sumunod kay Romina. Nagtanong-tanong ito sa mga kaibigan kung paano mararating ang probinsya nila Romina. Malakas naman ang loob niya na matatagpuan niya ito sapagkat alam niya ang eksaktong address nito. At sa totoo lang ay hindi naman talaga mahirap hanapin sapagkat pag alam mo ang probinsya, bayan at baryo ay sigurado makikita mo na ito. Hapon na nang masapit ni Ray ang bahay nila Romina. Nagulat silang lahat nang makita nila itong naroon sa pintuan ng kanilang bahay. Agad itong hinarap ng nanay ni Romina, pinagalitan at sinumbatan niya ito, habang si Romina ay tahimik lamang na nakikinig. Ang kanyang ama ay wala ring kibo. Nagpatuloy ang kanyang ina sa pagsasalita dito na halos lahat na yata ng masasakit na pananalita ay nabitawan na nito kay Ray. Humingi naman ng tawad si Ray at sinabing naroon siya upang sunduin ang kanyang asawa. Hindi naman pumayag ang nanay ni Romina at sinabihan pa siya na lumayas na at bumalik na lang sa Maynila at kaya nilang buhayin ang magiging anak nila ni Romina.
Ngunit hindi natinag si Ray. Maya-maya ay nagsalita ang tatay ni Romina at sinabing tama na, at pinapasok nito si Ray sa kanilang bahay. Ipinatong ng tatay ni Romina ang kamay nito sa ulo ni Ray. Maya-maya ay pinakuha nito ang nanay ni Romina ng puting papel. Nagtataka ang nanay niya pero agad din naman itong sumunod. Habang may inuusal ang ama ni Romina ay may isinusulat din ito sa kapirasong puting papel. At maya-maya nga ay dinikit niya iyon sa noo ni Ray. Tila nawala naman panandalian si Ray sa sarili. Pagmulat ng mata nito, napansin ni Romina na tila nag-iba ang aura nito. Ayon sa ama ni Romina ay ginayuma daw ang kanyang asawang si Ray. Nagulat naman si Romina at kanyang ina sa kanilang narinig. Lumabas ang tatay ni Romina at nanghuli ito ng manok upang may maiulam sila sa hapunan. Pagkatapos makapaghapunan, habang nasa pinakasala sila ng kanilang bahay at nagkukwentuhan, ay biglang tumunog ang cellphone ni Ray. Kinuha ni Ray ang kanyang cellphone at binasa ang natanggap na mensahe. Mabilis niyang ginantihan ng tugon ang mensaheng natanggap niya. Laking gulat naman ng kabit nito nang matanggap ang mensahe ni Ray, sapagkat tinatanong ni Ray kung sino siya. Pumasok ito sa kwarto at kinuha ang isang bagay mula sa maliit na baul. Nang mailabas niya ito, ay nagsusumigaw ito sa galit at nagwawala. Nalaman na niya marahil na nawala na ang bisa ng kanyang gayuma kay Ray. Samantala, sa bahay nila Romina ay naghahanda na silang lahat para matulog sapagkat alas onse pasado na rin ng gabi. Nang bigla na naman nilang narinig ang huni ng aswang. Mabilis na naghanda ang tatay niya ng mga nakagawian nitong pangontra sa aswang. Pero napansin ni Romina na tila mas aligaga ang kanyang ama ngayon. Nang tanungin niya ito kung bakit ay sinabi nito na dalawa ang aswang na nasa labas ng kanilang bahay at galit na galit daw ang mga ito. Maya-maya ay narinig nila ang kanilang aso na nasaktan, ngunit di na nila narinig pa ang tinig nito matapos iyon. Nagalit ang tatay ni Romina sapagkat ayon dito ay pinatay na nila ang kanilang aso at hinahamon daw talaga siya. Nang maramdaman nitong nasa kanilang bubungan na ang isa at habang ang isa naman ay nagpapaiba-iba ng pwesto sa gilid paikot sa kanilang bahay, ay kinuha na nito ang kanyang buntot pagi. Inorasyonan niya ang kanyang buntot pagi. Isinukbit din nito ang kanyang itak sa bewang. Lumabas siya at sinabihan ang mga ito na magpakita. Sumunod naman ang kanilang ina na may hawak na matulis at mahabang kawayan at pinagmumura ang mga ito sa kanilang lengguwahe.
Samantala, sina Romina at asawa nitong si Ray ay nanatiling nasa pintuan lamang. Panay lang ang huni ng mga ito at sapagkat madilim ay hindi ito maaninag ng mga magulang ni Romina. Narinig ni Romina na umusal ng orasyon ang ama at mabilis na inihampas ang hawak nitong buntot pagi. Narinig niya ang hagupit nito na may tinamaan. Kasabay noon ay narinig din nila ang sigaw ng aswang. Alam nilang lubha iyong nasaktan dahil na rin sa tunog na nilikha nito. Hindi nagawang makapagtago sa tatay ni Romina ng matagal ang mga aswang dahil sa nalalaman nitong mga orasyon. Hinagisan naman ng nanay ni Romina ng abo ang halos lahat ng parte na maibigan nito. Pansamantalang tumahimik, nawala ang mga huni nito. Nang biglang may tila isang malaking itim na payong na dumaan sa harapan ng mga magulang ni Romina na balak sanang atakihin ang kanyang ina. Agad namang hinugot ng tatay niya ang kanyang itak sabay usal ng orasyon at tinaga nito ang anino ng aswang na nasa lupa. Nakapagpatuloy pa ito ngunit sa di kalayuan ay tila saranggola itong bumagsak sa lupa. Kasunod nun ay may lumipad bigla sa kanilang bubungan sa likuran ng mga magulang ni Romina at mabilis iyong nagtungo sa pinagbagsakan ng nauna. Ilang sandali pa ay nakita na nila itong muli na papalayo na. Bago pumasok ng bahay ay umikot pang muli ang tatay niya sa kabuuan ng kanilang bahay na may inuusal at sinasabuyan ng asin at abo ang lupa. Nang nasa loob na silang lahat ng bahay ay nagsalita ang tatay ni Romina at sinabing hindi na makababalik pa ang mga iyon sapagkat matindi di umano ang orasyon na binitawan niya sa kanyang itak at buntot pagi. Ayon pa dito ay susunod na daw iyon kay Tandang Tunay. Nagtataka naman nagtanong sina Romina at kanyang ina kung sino ang isa pang kasama ng manugang ni Tandang Tunay. Sabi ng tatay ni Romina, bakit hindi daw niya tingnan ang cellphone ng kanyang asawang si Ray. Hiniram nga ni Romina ang cellphone ni Ray at laking gulat niya nang makita niya ang pangalan na nagpadala ng mensahe. At ito ay si Esmeralda. Kaya't nasabi na lamang ni Romina na kinain si Esmeralda ng kanyang panibugho. At dyan po nagwawakas ang kwentong itinampok po natin sa pagkakataong ito. Sana ay muli nyo pong nagustuhan. At naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan.